Ayan mga idol, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, so ngayong gabi ay magpa-prepare na po tayo para umuwi. Dahil katatapos lang po ng ating trabaho na naman ngayong araw. So bukas ulit mga Kalodi Lods. So let's go. Tara at samahan niyo ako mga Kalodi. Ayan, so uwian na mga idol. Woo! Galing po tayo sa ating pinagtrabahuan mga Kalodi Lods. Ayan, so uwian na. Kaya keep safe lang po tayo. Kasi basa yung kalsada ngayon. Hindi natin alam kung madulas, madulas yung daanan, yung kalsada. Ayan, sa so mga kapwa riders natin dyan, sa mga kauwi sa kanilang bahay. Keep safe na lang po tayo mga kalodi. So, nakapasok po tayo ng gasolina dito mga kalodi.